Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Sir Ace at sa video na ito, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-setup ng organizational unit. Ano ba ang organizational unit or saan ito ginagamit? Ito ay ginagamit para magrupo or mag-group natin ang mga users sa bawat organization or department sa isang kumpanya. Example, sa isang company meron tayong iba't ibang department like admin department, H R department, accounting department, I T department, and et cetera. Bale, sa bawat organizational unit na ito, nakapaloob ang mga users per department o yung mga users na may access sa organizational unit na ginawa natin. Sa tutorial na ito, gagawa tayo ng isang O U or organizational unit na gagamit sa folder redirection. Yung mga users or member na mapapaloob dito ay magkakaroon ng access sa isang folder na kung saan nasa-save yung mga files nila. Tara at simulan na natin kung paano ito gawin. Una, buksan muna natin ulit ang ating server manager. So makikita natin ngayon dito kung ano na yung mga roles na ating nai-add or nai-activate. Para makapag-add ng O U or Organizational Unit, click natin yung tools sa taas. Pagkatapos, hanapin at i-click ang Active Directory Users and Computers. I-click natin ang server name na ginawa natin para mag-expand at makita ang mga default folders na nasa loob nito. Mapapansin nyo mamaya na madadagdag dyan or may madadagdag na isang folder na ating gagawin. I-right-click nyo naman ang domain server na ginawa natin at hanapin ang new. I-click ito para lumabas ang submenu at hanapin ang organizational unit at i-click ulit ito para makagawa ng organizational unit. Ngayon ay papangalanan natin ang organizational unit na ito as redirection. I-uncheck natin yung box na mayroong protect at i-click ang OK para mag-proceed. Ngayon ay mapapansin nyo na nadagdag na yung isang folder or organizational unit na ginawa natin. Hanggang dito na lang muna ang tutorial na ito. Maraming salamat sa inyong oras. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video tutorial.